Tapos.
Puta.
Bigay mo lang sa amin yan.
Starting.
Ba't dyan lang yan? Ba't mo pinunas?
Stencil style.
Mainit ah. Parang pwede, parang parehas lang pre ah.
Starring Liam.
Hindi, okay lang yan. Sakto.
Oh yeah, and the Robin.
Okay lang yan. Mainit talaga yung oil.
Verdugo!
Ah, yeah.
Verdugo boy. YouTube yan, YouTube.
Kukulubot ka pre.
Tangina, ang dami pa naman lining niya, no?
Ang dami nito, boy.
Anong masasabi mo, pare?
Oh, puro lining to ha.
Yun yung sinasabi na.
Anong masasabi mo, pare? Masakit ba talaga? Hindi.
Di pwede.
Masakit, boy.
<laughs>
Ay, puki na wag ang bastos. <laughs> Laway mo, yan. Sa utong ko.
Oo. Okay, steady lang.
Huwag kang gumalaw. Pagka sinabi ni boss na, oo, oo, ganyan.
Masarap? Masakit?
Ay puta, dumudugo agad. Walang
Kaya hindi mo na masyadong ramdam. Kasi marami, mas maraming karayom, hindi lulubog lahat. Kaya mas mapinong karayom, lulubog lahat.
Tanga, ang daming letter niyan. Patay ako rito.
Isipin mo sa tingting, di ba? Pag puntay ka, mas ma...
Enter.
Walis mo, marami kang mawawalis.
Oh yeah.
Pero pag ano, di ba? Parehas lang yun.
Ano ba yan? Video ba yan?
Lining lang masakit. Parehas lang ang, ano nun, yung prinsipyo nun.
Ha? There's a principles between, ano?
Ito, pag pang lining lang ginamit niya sa star eh.
Masakit yan.
Hindi, pag, pag pinag...
Pati yung pinang-shade. Pang lining.
Pag yung sinang shade, oh, lining din. Pero iisod niya yung karayom.
Ito rin, ibig sabihin, no? Bill.
Nakakangilo.
Ah, yun lang din yun.